Sa pagronda ng mga tanod ng Barangay Addition Hills sa Mandaluyong, may mga kabataang umagaw ng kanilang atensyon. Ang mga dating lulong sa rugby, may bago ng tinitira: sealant o pantapal ng bubong.
Natanggap nga ako ng tawag sa telepono. May mga kabataan doon may ingay, tapos yung iba daw may mga ginagawang hindi maganda. Mukhang nagra-rugby.
Banda sa may dilim, may apat na batang nakaupo. Napansin namin may mga hawak na plastic. Eh, nung papalapit na kami, nagulat sila. Bigla nila tinapon yung mga plastic nila sa ilalim ng kanilang inuupuan.
Baka sobra na yan. Tulog-tulog ang kape. Uy! Uy! O ba ba? Pampatulog ba to? Pero na kaya tayo. Sabog na yan sa rugby kayo eh. May mga butas ata yung Tulog ba to? Tuyo na itong mga butas sa kanya. May mga butas sa ilong ah.
Ang laman ng plastic, yung pantapal sa bubong, yung napag-alaman namin yung sealant na pala yun, yun na palang ginagamit nila, hindi na rugby. Tuyot na.
Ilan yan?
Paano may didikit ng bubong to?
Kasama kayo?
Nakahiga lang kami dun eh.
Ah, nakahiga lang kayo.
Opo.
Yan.
Natulog lang po kami dun eh.
Dito kami, dito kami. Makakilala mo yung mga magulang yan, ha? Patawag mo kagad. Padala natin sa Lingap yan. O sa women.
At dun sa area na yun, maraming batang mahilig gumamit ng gano'n, yung sealant. Madalas yan, minsan nasa isang lugar sila, yung abandonadong lugar, minsan nandoon sila yung hindi sila napapansin. Siguro mga napapabayaan ng magulang o hindi iniintindi.
Tulog, ha? Natutulog, ha? Tutulog, eh.
Huminto na po ako. Wala po. Kasi sa ano rin po, sa tropa. Huwag na lang daw po mag-aral. Kasi nakakatamad daw. Gusto rin po.
Gusto mo rin ano?
Mag-aral. Tulungan ko rin po magulang ko kasi ang dami-dami po namin.
Ilan taon ka?
Hindi ka rin nag-aral?
Ito po kami magkakapatid. Mama po namin. Mga taga-laban na. Tumitigil ako.
Nag-aaral ka? Saan? Ha? Pero ngayon, hindi ka nag-aaral? Grade 1 ka pa lang, 9 years old ka na. Bale, may nakuha silang dalawang 12 anyos, at saka isang 15 anyos. Bale, tatlong puro lalaking kabataan. Yung tatlo, nung kung ano nyo, puro sila out of school youth, mga hindi nag-aaral.
Usually, yung mga ganyan, kung product ng mga broken families, and then, siyempre yung environment, yung kahirapan. And then, doon nila nami-meet yung kanilang mga barkada na karamihan ay yun, gumagamit na ng mga solvent.
Hindi po ako nag-aral yun. Ano man lang ako matangkad. Maglalaro lang po.
Sabi kanina, natutulog ka ngayon, naglalaro ka naman doon.
Natulog na po ako.
So, parati ka na nanghuli. Di ba? Ilang beses ka na nadala dito?
Tao po.
Oh, kita mo, iba-ibang kaso, bakit gano'n? Para
Ilang beses ko na yan sinasabihan na ano, siya ganyan.
Oh. Hindi nakikinig sa inyo?
Hindi nga po eh.
Rehab na natin hanggang maaga pa.
Bali, mula pa nung magkahiwalay kami ng tatay niya, hindi na siya nakapag-aral. Dyan sa barangay hall namin, dalawang beses ko na siya pinuntahan. Tapos sa DSWD, dalawang beses na rin siya nahuli. Kasama ng mga barkada. Ganyan din po. Nakakalungkot po minsan pag ganitong nangyari. Malungkot ako minsan, naawa din. Kaso, naiinis din kasi ako eh.
Hinuhuli namin yan para may tuwid yan, hindi yan para pahirapan o ikulong o ano.
Para hindi kayo nangangambang na nakasalansangan yan natin sa DSWD.
Oh. Alam mo, huwag ka umiyak, ha?
Kami ng barkada niya.
Para sa iyo.
Ngayon, iiyak-iyak ka. Talagang ipapasok na kita. Yan ang hinihintay ko talaga, may pasok ka eh. Hindi ka nakikinig sa akin eh.
Sabi ng doktor, okay naman daw yung mga bata, kaya lang yung ano nga, doon nga sa amoy ng sealant na naamoy sa kanila, nilagay na rin doon sa kanilang medical na talagang positibo silang gumamit ng sealant na sinisingot nila.
Pagkatapos doon, nung makuha na namin sila ng clearance, dinala namin sa women's list para makahingi kami ng endorsement para sa papuntang DSWD.
Siguro may binibilan sila niya na ano, tara-tara.
Binibili niya? Tanda mo, walang patutunguhan buhay mo. Alam niyo naman na mali yun, di ba? Diyan na lang kayo mapupunta pansamantala sa DSWD para counseling.
Alam ko naman kasi mangyayari pagka yung iuwi ko siya ngayon, kinabukasan, nandun na naman siya sa tambayan nila. Doon na lang muna siya sa ano, maganda kung ano yung maganda para sa kanya.
Dadalhin natin doon ang bata sa DOHTRC, yung Department of Health Training and Rehabilitation Center, na kung saan doon sila gagamutin na magtatagal ng 6 hanggang 1 taon. Itong dalawa pending because nalaman natin doon sa kanyang x-ray na may problema sa baga at yung isa pneumonitis. Yung isa talagang merong diferensya.
Sa mga magulang po, napakalaki po ng role ninyo sa inyong mga anak po. Yung maging aware po tayo sa mga kilos ng ating mga anak at tutukan po natin ang ating mga anak para hindi ho sila mapariwara sa kanilang buhay.
Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming programa. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako naman, Arnold Clavio, ito ang Rescue! Alerto sa kaligtasan mo.